Di ba yun?
Ay, kabayan.
Oh.
Oh.
Anong kwentuhan niya?
Kukwento kami.
Come.
Come, come.
Yalla sura.
Okay.
Putang ina.
Oh, laglag.
Saan ka naman nagsusuot?
<laughs> Saan ka nagsusot?
Dito sabi niyo sumuot ako rito, tapos ngayon magtatanong kayo.
Oh.
Ano, semi-tanga?
<laughs> Okay, sagutin mo muna yung kain tanong ng ano, viewer, oh.
Halika dito, halika dito, halika dito.
Ah, ito, may guest tayo henyo, may guest tayo henyo.
Bakit, bebe? Sige.
Ayan, ayan, ayan. Dito natin tatanungin to, may guest namin to, ha, mga kaba.
Sige. Okay, oy, shout out sa inyo. Geng, geng.
Ayan, gang, gang, gang. Oh, tanong.
Okay.
Alam mo, ha?
Oh, yun, game, game. Unang tanong,
Ito,
Okay, ang tanong.
tanongin mo. Tanong.
ito.
Ang sagot. Oh, bakit? Okay, ikaw magbasa.
Sige.
Oh.
Bakit lagi nakataas ang kamay ng multo pag nananakot?
<laughs> Au!
<laughs> Oh, bakit?
Oh, bakit ganyan?
Lobot ang puta.
Hindi.
Oh.
Ah.
Kasi bakit nakataas yung kamay?
Oh, pag nananakot.
Bakit kasi nakataas yung kamay nun?
Mm.
Hindi
Kasi ganito yun eh.
Ano?
nakababa.
Hindi.
Ano? <laughs> Nagag.
Siyempre muna kailangan may suspense konti.
Oh, sige.
Di ba?
Oh.
Ah.
Bakit daw nakataas?
Alam sagutin ko kagad. Siyempre, alam ko naman yung sagot eh.
Oh, sige. Hindi, maraming katanungan eh, kaya kailangan mabilisan.
Ah.
Marami yan.
Quick.
Marami ba?
Oh, quick, quick.
Oo. Quick,
Quick answer to eh.
Quick answer eh. Quick release eh.
Sagutin mo lang. Oh.
O, sige, ano ulit yung tanong?
Ang tanong, oh. Bakit lagi nakataas ang kamay ng multo pag nananakot?
Ha?
Oh.
Nakita mo sa Ghostbuster, di ba? Nakaganon din yung kamay.
Ah.
O, yun yun.
Oh. Yun yun, sa Ghostbuster nagsimula yun.
Ah.
Oh,
Nahahawa ko sa kabobohan mo.
Wala na, finish na.
oh. Next question tayo.
Sa director lang pala yan.
Sige.
Nako, nag-loading.
Siya, masagot.
Nag-loading, nag-loading.
Okay, next question tayo.
Napasali pa ako rito. Gaming ulit, ha?
Tangin nyo.
Gang ulit.
Oh, yan. Sagutin mo yan, Jerry Boy.
Ano?
Ito.
Oh.
Yeah.
Oh.
Okay.
Gaano po ba kainit ang nagbabagang balita?
Oh.
Gaano kainit?
Oh.
Oh, yung nagbabagang balita.
Yung nagbabagang malita?
Oh.
Eh, kaya nga nagbabagay. Natural, mainit yun.
Oh, kaya nga.
Di ba?
<laughs>
Oh, gaano
O, yun nga naman.
Gaano?
kainit?
Simple lang, ha?
Gaano kainit nga?
Gaano kainit? Sir. Ah. Bigyan mo ng Celsius.
Kaya nga,
Celsius, gaano kainit? Gaano kainit?
May Celsius ba?
Nakakapaso.
kailangan may Celsius?
Oh.
Oo, may.
Oh.
Trending kasi.
Oh.
Trending ba yung mga
Gaano kainit yung bali?
Mainit ang
Ano?
Nagbabagang balita.
nagbabagang balik.
gaano kainit ang nagbabagang balita?
Nagbabagang balita. Kaya nga nagbabaga eh. Siyempre mainit yun.
Trending eh.
Mga ilan? Nakakapaso talaga yun. Oh, sobra.
Sobra, lalapit ka pa lang, mapapasok ka na eh.
Ayun. Talagang mainit daw yung nagbabagang balik. Next question tayo, next question.
Mainit yun.
Next question, next question.
Sana mapapakain ako ng Bermuda rito ah.
Okay. <laughs> Ayun, oh. Oh.
Yeah.
Ayan, Kosa, tanong ko lang.
Oh.
Bakit walang full stop ang full stop break ang mga eroplano? Meron ba?
Ere, wala.
Oh, full stop, break.
Sa meron.
Full stop.
Oh, break. Yung eroplano.
May full stop. May full stop break ba ang eroplano?
Meron.
Meron? Oh.
Meron no?
Oo.
Ano?
Pag landing.
Oo.
Ano yung paglapag, full stop, diliparan ng mga pasahero.
Hindi. Ibig sabihin,
Ano?
Slide lang yun.
Slide na. Oh.
ano muna yun? Siyempre, hindi
Oh.
Dandahan.
naman kaagad-kaagad magpo-full stop yun eh.
Oh, kaya nga. Pero meron.
Meron.
Meron, may full stop yun.
Meron. Oh, may full stop daw, may full
May full stop.
Hindi
stop.
Okay, may full stop. Ano
pwedeng walang full stop
Oh,
to si
yun.
next.
Kawasaki?
Yo,
Driver to eh.
Sige,
Driver to
driver na, tama.
tanungin, tanungin, tanungin.
Oh, next question, next.
Wala na ba pinakamahirap?
ng eroplano dati.
Yung pinakamahirap ha, gusto ko.
Meron pinakamahirap, oh.
Meron, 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 meron pa.
O, pinakamahirap.
Oo.
Sige, sige.
Meron.
Oh. Anong puno ang hindi pwedeng akyatin bukod sa nakatumba? Oh.
Ano?
Anong puno hindi pwedeng akitin bukod sa nakatumba?
Akyatin bukod sa oo.
Ay, natural yung mababa. Anak ng puta naman.
Oo, <laughs> ang ano?
Ang puta naman. Akitin mo mababa nga.
Oo.
Ano, tarantado.
Oo, tama tama.
Akitin mo mababa.
Next. Next, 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 next.
Wag ako, iba na lang.
Oh, next, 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 next. Oh, next question, oh.
O, sige.
Oh, tanong ko lang po kung bakit ang mga duwende ay maliit.
Ang mga
Meron po bang matangkad?
<laughs>
Oh, ano na kaya nga duwende, di ba? Maliit nga yun.
Pero meron matangkad, wala.
Alin?
Matangkad na duwende, meron.
may matangkad ba daw?
Matangkad. Kaya, meron ba duwende matangkad? O sige, tatanong.
Eh kaya nga tinatanong, tanongin mo, sasagutin mo siya doon. <laughs> Oh.
Meron ba matangkad na duwende?
Oh. Meron ba?
Alam mo bakit maliit yung mga duwende? <laughs>
May explanation ba daw? May explanation ba?
Ah, kailangan may explanation.
Oo.
Bakit matangkad na,
May matangkad ba na duwende?
May,
meron bang matangkad na duwende?
Oo.
oh. Wala, wala, wala meron.
Hindi maliliit eh, dwarf.
Oo.
Putang ina, dwarfism nga eh.
Di, boss.
Oo.
Tapos may matangkad.
Alam mo bakit maliit yung duwende?
Oh.
Oh.
Hindi kumakain ng Star Margarine.
<laughs> Putang ina, hindi na pangal.
<laughs>
Ayun pala.
Pwede, walang matangkad na duwende, wala ano.
Wala. Kaya nga
Wala, wala.
Wala, maliit.
duwende.
Yun ang tama sagot, walang.
Dwarfism eh. Wala, wala, wala.
Oh, next question tayo. Habang mabilis tayo dito. Okay.
Sige, sige.
Next question pa kay Wendy, ano yan?
Encarnado.
Encarnado.
Yes.
Bakit walang tanong, bakit walang mais sa corned beef?
Tanong.
Nga.
Putang ina.
<laughs>
<laughs> Oh.
Ah, puta na naman.
Oh.
Sa ulo eh, no?
Oh.
Oh.
Bakit walang mais sa corn beef?
Oh.
Bakit? Corn.
Kasi yung tinanim yung corn, wala yung beef.
Oh, tama, galing mo. Talino.
Ano ba?
Tama, tama, tama.
Ano ba? Kahapon ako pinanganak.
Oo, tama, tama.
Meron ba?
Kasi nung tinanim yung corn, kalabawang andun.
Meron ba? Ayun lang.
<laughs> Next.
Oo, siya pala yung nag-aararo, tama. Okay, go.
Oo, tama. Okay, next question.
Yung pinakamahirap ha, yung
Oh. Oh, okay.
Ah,
kailangan
Oh.
ito.
Ay,
mahirapan yung utak ko.
Ito, boss,
ito, mahirap to.
Putang ina.
ito, boss, ito, boss.
Sige.
Oh, okay.
Ano lang po? Nauuhaw din ba ang mga isda?
Sige.
<laughs>
<laughs> Patay ka ngayon. <laughs> Guess ka ngayon, oh.
Ah.
Nauuwaw.
Nauwaw ba?
<laughs>
<laughs>
Lahat ng nilalang nauuwaw yan.
Oh.
Ah.
Pwede, pwede.
Porke nasa ilalim ng tubig, hindi ka na mauuwaw. Mauuwaw, iinom at iinom ka pa rin. Wag ako, iba na lang.
Mm.
Oh, tama. Ah, nauuwaw talaga.
Nauuwaw
Oh,
Nauwaw talaga.
yun.
okay.
Ah, nauwaw talaga.
Matik yun.
Oh, no.
Leo Gale. Ah, Lia.
Oh, okay.
Lia pala, Lia.
Lea. Oh. Next question tayo para kay ano pa sa yung pangalan?
Lia Gale. Hmm.
Ano to? Yeah, kay Christian Pardo.
Ah, ito to. Christian Pardo.
Oh, mga idol, sino po ba ang mas matapang, langgam na pula o langgam na itim?
Ikaw.
<laughs> Oh.
Langgam na pula o langgam na itim?
Oh.
Anong sagot mo dyan? Ako may sagot na ako dyan eh.
Dati, tinitingnan mo eh kung saan papunta yung langgam eh. <laughs> Ngayon.
Never ko nalaman kung sino matapang sa kanila kasi ako mas matapang sa kanilang dalawa.
Ano, ayun, ayun, ano.
Baliw.
Okay na ba?
Walang, wala.
Hindi, option lang, option.
Ha?
Option lang.
O sige.
Sa sino ang matapang? Yung itim o yung pula?
Oh, pula.
Pula.
Oh.
Ay, oh, yung pula at saka itim.
At tingin ko yung pula eh.
Ah, yung pula.
Pula, matapang yan.
Kasi nangangagat yun eh.
Eh, yung itim.
Eh, yung itim. Pag nakagat ka lang, takbo ka.
Yung itim.
Ganun.
Oo, tikbaga yun.
Oo. Antik baga eh.
Sa gubat.
Ah.
Eh, sinabi niyo pala, malalaki pala yung antik-antik eh.
Oo. Eh, kaya nga.
Hindi, ano lang, yung, kumbaga yung,
Hindi, di ba dalawang klase na yung langgam?
Pula at saka yung itim.
Kasi yung...
Oo. Wala kayo sinabi, hindi niyo in-specify kung yung antik ba o
maliit.
Oo.
malaki o ano.
Ah, dito, ano lang
Kasi may hantik yan.
Di ba?
siya eh, ano lang siya eh.
Hmm.
Siguro nakagat siya ng, ano, nakagat siguro siya ng
Langgam.
Langgam.
langgam, pero hindi niya alam yung kulay.
Oo.
Oh, yan. Dapat i-specify mo.
<laughs>
Oo.
Pag nagtanong ka, ayusin mo.
Oo, yo, yo.
Dos por dos kita.
Yo, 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 yo.
May tama ka rin eh, no?
Oo, oh, next question, next question.
Ah, ito, ito.
Nagagalit na, nagalit.
<laughs>
Yeah.
Oh.
Ah, ito. Tapos, ito.
Para kay ano to, nung K Tagi.
Kay K, Tagi.
Oh. Oh.
Bakit hindi nakikita ang hangin?
Putang ina mo.
Oh.
Ana jet chain wala baki.
Ha?
Ana jet chain wala baki. Mapi malo.
Ano sa? Oh.
Mapi malo. Ah, na mapi sawag.
Okay.
Supis tigep.
Okay, game. Oh.
<laughs>
Nakikita ba ang hangin?
Ana bugra, bugra malum. Ro ro ro.
Bukra. Bukra, ro, ro, bukra.
Time class ro.
Oh, game. Nakikita ba ang hangin?
Okay.
Ah.
Ngayon, yung hangin, kung nakikita ba, kapag nakita mo na yung hangin, saka mo na sabihin sa akin.
Hmm. <laughs>
Nararamdaman yun. Ungas ka ba?
Ah, tama, tama, tama. Hindi talaga nakikita, ano?
Hindi.
Hindi nakikita.
May pagkatanga rin yung
Hindi.
Ah, sige, sige.
nagtanong eh.
Ayo, sige, sige, sige.
Pero
Wala, nararamdaman.
Ah.
Oh, next na tanong kay Lady Ann Cortez. Oh.
Ah, okay ka.
Oh.
Ah, ito, seryoso to, seryoso.
Ay, ito.
Eh.
Katanungan puso. Ah.
Ah, ito.
Ah, puso ah.
Ito,
Ah, sige.
Sige, go, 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 go.
puso, puso.
Yan yung mga puso eh.
Go, go. Oh.
Bakit maraming babaerong lalaki?
Hmm.
Meron pa po bang matinong lalaki? Ah.
Anak ng puta naman. Oh. Natural, eh, yung lalaki talaga mamababae. Alam naman yung babae, mambabae.
Hmm.
Ah.
Di ba?
Kaya dapat lang talaga yun, sa lalaki talaga yun.
Yun, marami talaga.
Panlalaki lang yun.
Babae talaga, panlalaki.
Eh bakit na may lalaki na lalaki na ngayon?
Ah, babae.
Oh, oh.
Di, ano lang eh, naka-specify.
Ano na yan eh.
Ano?
<laughs> Depende na yun sa pangangailangan nila.
<laughs> No, kailangan.
<laughs>
Hindi, naka-specify ito eh.
Okay, next. Oh. Oh, next question, next question. Bilisan natin, ang daming tanong eh.
Yeah.
Ah.
Mm. Oh, kanino yan? Kay Jenny.
Tanong lang po mga sir.
Jenny De Vera. Jenny May De Vera.
Jenny De Vera.
Okay.
Sige.
Oh.
Ah. Ito, siyam po ba talaga ang buhay ng pusa?
Mm.
<laughs>
<laughs> Oh.
<laughs> Na?
Pero pag na one time, isa lang yan.
<laughs>
Hindi, ano to?
No, kasi yung buhay ng pusa, lahat naman tayo nilalang o hayop, isa lang buhay niyan.
Ah. Ah, isang buhay.
Yeah, ang ganda ng explanation na.
Ah,
Kasabihan lang kasi
ah.
Kasabihan.
yan.
Isa lang talaga buhay ng.
Nakasanayan na sinabi siya mambuhay, pero isa lang buhay niyan eh.
Ayo.
Pag napurungan yan, di isa lang.
Oh, tapos na.
Tapos na, oh. Isa lang talaga buhay.
Pag nasagasaan yun, Brad, alam mo.
Yung nasa sentruhan ng gulong.
Oh, patay. Oh, di ba? Siya papabuhay nun.
<laughs>
Isa na ulo, buhay pa rin. Ano yun?
Okay, next.
Baka pang siyam na
Nakakita ko niya hanggang 10.
Bionic?
yun.
Oh.
Baka pang siyam na yun. <laughs>
Oh, next tayo.
Yeah.
Kay Albert Ramos. Oh, sige.
Yeah.
Mga henyong wasak, tanong ko lang. Kapag umuulan, saan nagtatago ang mga langgam?
<laughs> Putang ina. Kung saan nagtatagin lang, pila ka mo alamin yun?
<laughs>
Natural sisilong na ako, kupal ka ba? O, pakyo ka?
Saan nagtatago?
Hindi, seryoso, saan nagtatago?
Saan nagtatago?
Ha?
Saan nagtatago? Nagtanong siya eh, kung saan nagtatago eh.
Langgam ba ako para alamin ko yun?
<laughs>
Wag ako.
Okay. <laughs> Hindi ma...
Tao ko.
Okay. <laughs> Next question.
Ano?
Ay, si Kayo to eh. <laughs> Ano to?
Ano?
Okay. Next question kay Annalyn Balan.
Yeah.
Ah.
Ha?
Oh. Ano ang pinagkaiba ng bakterya at germs?
Pinagkaiba. Ah.
Putang ina mo.
<laughs> Napaisip eh.
Ang germs,
Ah.
once sa bacteria rin yun.
Oh, paresan sila.
Ah.
Similar yung dalawa na yun.
Ah.
Oh, saan nakukuha? Saan nakukuha yung germs?
Anak ko yung germs sa dumi.
Sa dumi.
Mm.
Yung bakterya, <laughs> sa dumi parehas lang sila, walang pinagkaiba.
Oo. E di sa dumi rin. Wala! Kaya similar silang dalawa eh.
Oh, similar. Si parehas lang daw, walang pinagkaiba. Next question.
Ah. Mm.
Oh, pa-shoutout. Shoutout na pala to.
Ah, ah.
Pwede mag-request mukbang.
Ah, ito, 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 ito.
Pwede ba magtanong yung merong may utak pa dyan? <laughs>
Wala na, tapos na yung ano natin.
Tapos na.
Tapos na.
Okay.
Oh, tapos na yung vlog niya yan.
Okay. Oh, salamat, Henyo Jerry. Yan, sa
Ah, okay.
Okay ah. Thank you ah.
pagbisita mo sa aming vlog, ha.
Shout out sa inyo ah.
Ah, okay.
Oh, shoutout ka, shoutout ka, shoutout.
Okay. Ah, shout out, shout out, shout out.
Oh.
Doon, doon, doon.
Shout out kanino?
Doon.
Ayan, oh, basahin mo. Rose, ano yan?
Ah.
Rosemary Malabanan.
Rosemary Malabanan.
Shout out kay Rosemary Malibanan.
Okay, next.
Magtanong kayo ng pinakamahirap ha.
Oh.
Pagka natapat ng direct tayo.
Oh. Oh, ito kay shoutout kay.
Shout out kay Princess
Princess Quasuria.
Quasuria.
Okay, next. Shoutout.
Shoutout kay Maria, anong basa?
Maria. Belen.
Belen.
Belen Gorospe.
Grospe. Eh, okay, next. Oh, next, shoutout
Mga ano mo yan, mga
Shoutout kay Annalyn Balan.
kay Annalyn Balan. Okay.
Uy, puro mga taga-Tondo yan ah.
ano mo yan.
Oh, ito, shoutout mo to, malupit to.
Gorospe tsaka Balan.
Special shoutout to.
Special shoutout kay
Ruel.
Brad, ikaw yan ah.
<laughs> Hindi, ano?
Parang ako.
<laughs> Oh, dito tayo sa ilalim, baka meron dito shoutout eh.
<laughs> Alam mo ha.
Wala na.
Totoo talaga yan.
Oo.
Totoo to, Brad. Wow, nagko-comment talaga to.
Baka mamaya, ano lang yan ha.
Fans mo yan eh.
Oh, ito,
Huh?
Fans mo lang ngayon yan, hahanapin ka naman dyan.
shoutout kay ano, kay Gemma.
Shoutout sa'yo, Gemma.
Kay Gemma De Guzman.
Gemma de Guzman.
Okay, yan, oh.
Iwanan mo na asawa mo.
<laughs> Oh, ito, shoutout mo to, si Ruiz.
Andito na kami. <laughs> Naku, putang ina yan, gago yan.
Ang nila ito. So, ibadi.
<laughs> Okay, yan, oh. Salamat to.
Maraming salamat sa inyo ha.
Salamat yan sa ating guest sa
Thank you.
Thanks for
Henyo.
Thank you sa inyong lahat.
watching.
Thank you for watching.
Okay. Yeah.
Shoutout sa inyo.
Pag gusto nyo rin magtanong, mag-comment down below lang kayo sa comment section na tatanungin ng dalawang henyo. Si Henyo Ruel at Henyo Jerry Boy.
Yes.
Yan.
Yes.
Legendary.
Yan.
Legendary yan.
At hindi pa yon sagad na binibigay ko, 20% pa lang.
Oh, dito na. Hindi. <laughs> Yung.
Talinuhan niyo yung pagtanong. Ng puta naman, oh.
Oh, <laughs> okay. Sige.
Alam niyo yung tanong niyo, nakakabobo.
Oh, yun. Tama.
Mahirapan pa. Yung pinakamahirap.
<laughs> Mahirap-hirap mo? Oh, sige.
Yung pinakamahirap na
Mahirap. Yung mahirap, ha?
Mahirap-hirap.
Okay.
Yung request daw niya, yung mahirap-hirap. Itanong niyo. Ayan.
Pinakamahirap.
Oh, sige mga kawasak, tapusin na namin itong
Salamat sa inyo, ha. Thank you.
Okay, kasi may pasok pa bukas.
Thank you. Shout out.
may pasok pa kayo bukas. See you in the next vlog, mga kawasak!
Yo.